Ayan. So kahit sobrang init ng panahon, talaga nga namang ilalaban ko to. Kasi balita ko nga daw po, yung nakautang sa akin, eh, may pera na. Oo, at ako ay pupunta ngayon sa bahay nila para singilin ko na naman. Pang ilang balik ko na to sa bahay nila. Lagi na lang sinasabing walang pera. Nung kahapon, pinagtataguan pa niya ako. So ngayon naman, pupuntahan ko siya ngayon. Titignan natin ngayon. Oo, nabalitaan ko. Nagtaya daw ng jueteng, nanalo. 20 mil. Diba? Sinasabi ko. Tapos nung nakaraang araw daw, nanalo sa sugal. Oo. Kaya ngayon, pupuntahan ko ngayon sa bahay nila. Tignan natin kung magbabayad siya o magdadahilan na naman na wala siyang pera. Kaloka siya. Nanalo ng jueteng, nanalo ng sugal. Ng mga panahong nangangailangan ng pera. Yung pala, pangsugal lang pala niya. Diba? O di ngayon, kahit sobrang init ng panahon, pupuntahan ko talaga sa bahay nila. Sisingilin ko yung utang niya. Grabe. Talagang ako pa itong napiperwisyo ngayon. Ang init-init ng panahon, kahit umuulan. Diba? Nakakaloka siya. Hindi makaalala ng utang niya. May amnesia na talaga siya. Kung ano, ang layo-layo ng bahay nila, tapos gigigil talaga ako pag ganito ano eh. Di man lang maalala na yung pinagkakautangan niya. Hindi ba niya alam na may pangangailangan din ako sa buhay? Nakakaloka siya. Kahit sobrang init ng panahon, ilalaban ko talaga to. Nakakaloka. Sana nasa bahay nila ngayon. Di ba? Sinasabi ko sa iyo eh. Ayan.
Saan tubo?
Mare! Mare!
Ay, hello, Mars.
Oy, Mare, kamusta naman?
Okay lang, Mars. Ikaw?
Mare, kahapon galing ako dito. Wala ka daw, sabi ng anak mo. Asan ka ba nang galing kahapon?
Ay, nandito lang ako, tulog siguro ako, Mars.
Tulog, Mare. Ayan na naman tayo. Lagi kang tulog, ha? Umaga at gabi, tulog ka talaga, ha? Uy, Mare, alam mo naman, di ba, na bayaran ng kuryente, tsaka kailangan ko mamalengke sa paninda ko sa tindahan. Baka naman pwede ko lang kunin yung utang mo sa akin, Mare.
Naku, Mars, pasensya ka na muna. Wala pa akong pera eh.
Mare, ay balita sa amin, oh, nanalo ka ng jueteng kahapon. Magbayad ka naman na, Mare, oh, utang na loob. Yung utang mo sa akin, umabot na ng 10 taon, no? Sige naman na, Mare, oh, utang na loob naman.
Naku, Mars, hindi ako nanalo.
Mare, kalat na kalat sa purok namin, nanalo ka ng jueteng, 20 mil na panalunan mo, oh.
Baka hindi ako yun, Mars. Baka nagkamali lang.
Mare, mag-isa mong pangalan ang ganyang pangalan sa barangay natin, eh, nagkamali lang. Nakakaloka, Mare, ha? Sige na, Mare, yung utang mo bayaran mo na, oh.
Wala talaga akong pera, Mars. Sa sunod na lang.
Mare naman, lagi na lang ganyan mga palusot mo, laging walang pera. Nung isang araw nga daw, nanalo ka ng sugal, eh.
Itong ano na to ah. Sige na, Mare, utang naman na loob. O, ang init, ang layo na pinanggalingan ko, Mare. Sa sobrang init ng panahon ngayon, talagang nilaban ko kasi kailangan ko talaga ng pera, Mare. Sige naman na, Mare. O, kahit magkano na lang, Mare. O.
Wala talaga ko, Mars. Sige na, pasensya muna. Sunod na lang.
Mare naman, nakakaloka ka naman. Laging ganyan palusot mo. Puro ka na lang pasensya. Yung mga obligasyon mo talaga sa buhay, nanggigil talaga ako, Mare, ha? Na napaka, ano mo, napaka-kuripot mo, napaka, nanggigil talaga ako, Mare.
Wala nga talaga eh.
Kung tignan mo, balita ko nung nakarang araw, naglabas ka na naman ng bagong motor. Itong ano na to, may panglabas ng motor, tapos wala pang bayad sa utang. Kaloka ka.
Na lang yan, inutang lang yan, Mars.
O, yun na kasi sinasabi ko sa'yo, doon ka nabubuhay sa pangungutang. Yung pagbabayad ng utang mo, di mo binabayaran. Kaloka ka, buti pa nga ikaw, nakamotor, samantala ako naglalakad, ang init-init. Wala man lang akong pambili ng motor. Kaloka kayo, tignan mo, kompleto, may tricycle, may bike, may motor. Kaloka ka. Ano sa susunod? Four wheels na yan, Mare, ha? Nakakaloka kayo, ha? Samantala ako, wala akong sasakyan. Kahit ang layo na pinanggalingan ko, ang init-init. Di ka man lang makaramdam, Mare. Wala man lang pamerienda dyan, wala man tubig.
Halika na muna dito, Mars. Pumasok ka sa loob para makapag-inom ka ng malamig na tubig ng mahimasmasan naman yung ulo mo.
Papasok sa loob. Malamang, loob yan. Alang lalabas ako sa loob. Nakakaloka ka, Mare.
Inom ka tubig.
Ayoko! Ayoko uminom ng tubig. Kung hindi pa ako nagsabi, yung nanay mo hindi magbibigay ng tubig. Kaloka, baka may heat stroke ako sobrang init dito, oh.
Kaya nga pumasok ka na muna dito, Mars.
Wag na! Nakakaloka ka. Kailangan ko yung utang, bayad ng utang mo. Hindi niyang kwento na ngigil talaga ako sa'yo, Mare. Kahit kailan talaga, hindi ka talaga makakaul sa akin. Kahit nangigil talaga ako sa'yo.
Pasensya na.
Pasensya, pasensya, pasensya na. Kainin mo yung pasensya mo. Kaloka ka. Ang init-init, oh. Parang mahihimatay pa ako, Mare. Ang init.
Halika na kasi pumasok ka na muna dito sa loob, Mars.
Teka lang, nahihilo ako, Mare.
Ano kailangan mo, Mars?
Yung bayad ng utang mo, para maging okay na ako.
Sorry na.
Nakakaloka ka. Alis na nga ako. Itong ano na to, gigil talaga ako sa'yo. Alis ako. Itong babae na to, di man lang nagbabayad ng utang. Utang kayo ng utang, utang kayo ng utang, hindi kayo marunong magbayad ng utang. Pag sinisingil kayo kung anong mga dadahilan-dahilan ninyo. Nakakaloka. Papa, gigil talaga ako. So, ngayon na naman ganyan, guys. Hindi naman ako nakapaningil ng utang. Diba? Kasi lagi na lang ganyan mga palusot ng mga taong yan. Di ba marunong magbayad ng utang? Talagang sakit, ang sakit-sakit sa ulo. Ang sakit sa... Gigil talaga ako. May stroke na ako. Sobrang init ng panahon. Kaloka. Sobrang init. Yung kumare kong yan. Tignan mo, nakita ko may bagong motor pala. Talaga nga naman. Lahat na lang talaga. Alis na nga ako dito. Sobrang init. Ang init. Ang init. May aswang. Ang init. Mare! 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 Ano ba si Mare!
Ay! Tatago-tago ka pa, kumare, ah! Nakakaloka ka. Tawag ako ng tawag sa'yo, parang wala kang naririnig.
Kumare, hindi naman talaga kita narinig.
Yung mga palusot mo talaga, kahit ang lakas-lakas ng bunganga ko, imposible hindi mo ako naririnig. Ang lakas-lakas ng pagkakabanggit ko ng kumare, kumare dito.
Bakit ba kasi anong kailangan mo sa akin, kumare?
Eh, paano naman kasi, kumare, nung nakarang araw, pumunta ako sa bahay ninyo, wala ka daw doon.
Ay, wala ako. May pinuntahan ako. Bakit?
Eh, Mare, obligasyon mo sa akin, nakakalimutan mo na naman, ha?
Mare, baka naman.
Ano?
Baka naman, tsaka na lang, Mare.
Lakasan mo yung boses mo, Mare, di ko marinig.
Mare, pwedeng sa katapusan na lang.
Ayan na naman si katapusan. Sabi mo, katapusan ng ano? Katapusan ng araw, katapusan ng linggo, katapusan ng buwan, katapusan ng taon. Katapusan na ng buhay ko talaga, Mare.
Mare, intindihan mo naman ako. Parang di naman tayo yung magka kumare.
Oo, ba, kinuha mo akong kumare, kinuha mo akong ninang ng anak mo kasi inobliga mo ako na magbigay ng lechon sa anak mo ng birthday niya, ng binyag niya. Nakakaloka ka, ganyan ang ugali mo.
Grabe ka naman.
Kukuha ka ng ninong, kukuha ka ng ninang, tapos kami ang bahala sa maano, reception ng anak mo. Nakakaloka ka, ngayong ako naman ito nangangailangan ng ano, Mare, kasi kailangan ko magbayad ng kuryente. Di ka magbigay ng obligasyon mo, Mare.
Mare, sige na.
Pinagtataguan mo pa ako.
Hindi kita pinagtataguan, Mare. Sadyang wala lang ako sa bahay namin.
Sadyang wala sa bahay. Eh, paano? Lagi ka sa tong-itan.
Oh, hindi ah. Grabe ka naman.
Tong-it ka ng tong-it, wala ka nang mapakain sa mga anak mo, tong-it ka ng tong-it.
Sino nagsabi sa'yo?
Hmm? Mare, ang tenga, may pakpak ang balita.
Grabe ka naman.
Diba? Yung kapitbahay namin ano, sinabi niya sa akin, nakakaloka ka. Oh, tapos sasabihin mo, wala ka na naman sa bahay ninyo nung nakarang araw. Ayun eh, nandun ka pala sa tong-itan.
Alam mo, Mare, ang dami mo nang sinabi. Kaya sa hanggang katapusan na lang, Mare.
Mare, ilang katapusan na yung sinasabi mo? Hindi ko na matapos-tapos yung katapusan na yan eh. Puro ka katapusan, tignan mo, nagmerienda ka pa. Samantalang ako hindi makapagmerienda kasi nagtitipid ako.
Gusto mo?
Tapos ikaw, pamerienda ka lang. Nakakaloka ka.
Mare, ma-high blood ka niyan.
Kahit sa'yo ma-high blood talaga ako, Mare, kung hindi ka mababayad ng utang mo, utang na loob, yung obligasyon, bayaran mo na.
Mare, sige na.
Puro ka, puro, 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 puro pangako, pangako ng pangako, pangakong napapako. Nakakaloka ka. Itong babaeng to, kahit kailan talaga, pasakit ka sa buhay ko.
Mare, promise sa katapusan magbabayad na ako.
Katapusan na naman, katapusan ng katapusan. Nangangalansay na nga ako, kakahintay sa katapusan mong yan. Pang ilang katapusan mo na yan, Mare.
Sige na, Mare, intindihin mo muna ako ngayon.
Mare, ang pag-intindi ko umabot na hanggang sa dulo ng walang hanggan talaga. Oo, hindi ko na mahanap kung hanggang kailan pa ako papasensya. Hindi ko talaga mawari kung hanggang kailan pa ako ay, nagigil talaga ako sa'yo, Mare eh.
Mare, promise sa katapusan talaga.
Kumukulo yung dugo ko sa'yo, Mare.
Mare, interesan ko na lang.
Mare, kahit interesan mo, kulang pa yung interes mo. Nakakaloka, ang utang mo sa akin, umabot na ng 20 mil, oh. Nakakaloka ka.
Sige na, Mare.
Puro ka na lang ganyan, ganyan, ganyan. Pag sinisingil ka, akala mo ikaw pa tong biktima ng ano. Nakakaloka kayo.
Grabe ka naman, Mare. Sige naman na, Mare.
Tapos ang tapang-tapang mo pa nung nakaraang linggo. Kung makaano ka naman dyan, di mo sinasabi na, ay naku, nagigil talaga ako sa'yo pag hindi na talaga masama manampal, sasampalin talaga kita.
Mare, bigyan mo pa ako ng last chance hanggang katapusan na lang talaga.
Nakakaloka ka. Last chance, last chance. Pang ilang last chance mo na yan? Nakakaloka ka.
Last na to, Mare.
Last na to, pag ikaw talaga hindi pa nakapagbayad talaga sa katapusan, ah. Ipapatulfo na kita.
O sige, Mare.
Nakakaloka ka. Tumpasakit ka sa buhay ko. Kung wala kang pambayad, huwag kang umutang. Nakakaloka ka. Pinagta.
Salita ka ng salita, hindi ka na babayaran.
Ay, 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 ay. Kung sino pang nakautang, siya pang mas matapang. Nakakaloka ka.
Bahala ka sa buhay mo.
Kalas ka! Ah!
Umalis ka dito!
Kapal-kapal ang mukha mo. Ikaw na nga ito nakautang.
Hindi kita babayaran.
Ikaw pa tong mas matapang.
Dami mo nang sinabi sa akin.
Nakakaloka ka.
Hindi kita babayaran.
Ah!
Kahit patulpo mo ako.
Nakakaloka kang babae ito na akala mo naman. Ay, hindi naman, gigil ko sa pamumukha mo. Lumayas ka. Ah! Nakakaloka kayo, ah. Ikaw pa itong mas matapang ngayon. Tapos mapanakit ka. Ah! Ah! Mas na nga ako. Nakakaloka ka. Nang ano itong babae ito. Gigil ako, ah. Puro na lang kayo ganyan. Ah!